Morning, guys. Update ko lang kayo dito sa palay ko. Medyo humiga ito. Kasi sobrang ano ng bunga niya eh. Mabigat. <clears throat> Ayun, oh. <clears throat> Oh. Ito mo guys ang palay ko, oh. Oh, yan. Dami ng bunga yan. Namunga na lahat. Pati pinya, oh. Malinis yung pinya ko. Lininis ko kasi yan eh. Ayan, oh. <clears throat> Yan guys, ang ano, sa October, maani na to, oh. Ano na eh. Oh. Mga first week ng October, aanihin ko na to. Ayan, oh. Ayan guys. Update ko lang guys sa palay ko. Oh. <clears throat> Oh. Ayan, oh. Ano na eh. Luto na yung iba, oh. Oh, ayan guys, oh. Oh. Grabe. Oh. May tumbahan pa nga eh. Oh. Higa yung iba sa bigat ng bunga nila eh. Oh. Yan guys. Yan, palay ko. Oh. Ayan. Hanggang doon. Ayan. Ah, lalaki ng bunga guys, oh. Oh. Medyo maganda. Ayos to. Ganda naman ang anihin ko pag ano. First week ng October, maani na to. <clears throat> Ayan. Oh. Ayan guys, oh. Ganda sa baba yan. Oh. Yan. Hanggang sa baba yan guys. Yan. Oh. Yan. Oh, ayun, oh. Oh. Yan, hanggang doon. Ayan, oh. Hanggang doon. Yan. Yan guys, oh. Hanggang doon sa taas, ah. Oh. Yan. Oh. Yan. Lahat yan. May palay. Oh. Yan lang. Ako lang mag-isa guys. Mag-aani nito. Mahirap naman kung bumayad ka pa ng tao, sayang din. Kaya ako na lang mag-isa. Ah, guys, oh. Oh. Pero dito, madalang dito eh. Tsaka parang nahuli siya, oh. Yung sa baba, ano na eh. Magulang na. Ayun.
<clears throat> Yan. At na yan. Hanggang doon. Taas. Oh, ito ano rin eh. Talagang ano na rin ito. Yan. Hanggang doon guys. Ibang ano naman to, ibang palay oh, ibang kulay. Doon puti. Ito itim. Itim naman to. Dalawang klase kayong tinanim ko rito eh. Oh. Yan yung iba to, oh. Ibang kulay. Doon. Oh. Yan guys. Ang palay ko sa bukid. Bundok yan, hindi naman ano, iba kasi yung ano, yung talon tinasabi nila. Pero okay na yan, guys. At pinaanuhan naman ako ng ano, pinaganda naman ang bunga. Thank you guys. Ingat kayong lahat. At please subscribe my YouTube channel. <clears throat>